Grabe, ang init ng laro, mga ka-Express. Grabe ang nakataya sa game na to, mga bro. Para sa playoff spot, first quarter pa lang, umaalab na. Boom! Si James Harden, dalawang sunod na step back threes agad. Tapos si Kawhi Leonard, aggressive, di na tinawag na The Claw ng walang dahilan. Napatawag ng timeout si Coach Steve Kerr, under 3 minuto pa lang. Pagbalik, si Buddy Hield nagpa-assist kay Looney for a smooth jumper floater. Tapos si Zubac, hook shot for the lead. Pero eto na si Jimmy Butler, naghanap ng papasahan ayon. Parang alley-oop ang dating. Sinunggaban niya at beast mode agad si Butler. Poster dunk, check! Layup with style, check! Hype si Butler, check na check! Napatawag ulit ng timeout ang Clippers. Ang ramdam ang presensya ni Butler sa court. Pero hindi rin nagpapahuli ang Clippers. Si James Harden, may assist kay Zubac, dunk agad! Si Kawhi, dribble then floater, dunk! Lamang pa rin ang GSW ng apat. Fourth quarter na tayo, mga bro. Boom! Stephen Curry with a 3, pantay ang score. Ang saya, napasigaw ako. Pero eto na naman ang Clippers, reverse layup, lamang sila ng isa. Tapos si Kawhi, open jumper, isang punto na lead lang para sa GSW. Pero di pa tapos, Steph Curry, another three-pointer, na pa-hype ulit. Pero si Harden, final seconds, si Kawhi step back jumper for the win, but he missed. Overtime na, mga bro! On time! Una agad si James Harden, three-pointer, lamang na ang Clippers. Tapos step back 3 ulit, bang! Anim na ang lamang, under dalawa, 52. Pero ayun na si Draymond Green, bumawi ng 3-pointer, 3-point lead na lang. At ito na si Stephen Curry, corner 3, bang! Isang puntos na lang ang lamang ng Clippers. Pero si Harden, layup jumper, may goaltending si Butler, sayang. Huling mga segundo, foul kay Kawhi. Nagmintis ang first free throw pero pasok ang second. Bola ng Warriors, si Buddy Hield. Nag-attempt for 3, miss! Panalo ang Clippers. Final score, dikit na dikit. Epic showdown, mga ka-Express.